Madam nyo, senti ng senti tungkol sa pustiso niya. Kasi naman nawala yung mamahalin kong pustiso, yung flexible kong pinagawa last year. 3 months ko pa lang siyang nagagamit, din naiwala ko na siya. So, i-Yakult na lang natin yan. Yung asawa ko kasi ang nagbayad nun eh. So, okay lang na ganun, medyo ka-pricey. Since naiwala ko siya, nahihiya naman akong manghingi ulit. So, by this second time na magpagawa ako ng pustiso, so, shoulder ko na yung expense. So, i-Yakult na lang natin yan. Gym ako ng gym, imbis na pumayat ako eh, bagkus lalo akong nadadagdagan yung timbang. And then, yun nga, nagkakaroon ng laman-laman, like that, like that. So, nagkakaroon siya ng muscle. Lumalaki. Dati ang timbang ko lang is 48. Ngayon, 52 na. So, yan. Inom tayo ng collagen vitamin. For repairing damaged tissues din kasi siya. As tumatagal tayo, medyo nababawasan na yung collagen natin sa katawan. So, kailangan talaga nating uminom ng collagen for our body supplement. Hindi naman siya porket umiinom ka na siya ng collagen is nagpapaganda ka na. Meron din naman siyang mga health benefits for the body.